Hindi muna aarestuhin ang mga lalabag na negosyante sa ipinatupad ng Malacanang na Executive Order No. 39 o ang rekomendasyon ng Department of Agriculture at Department of Trade and Industry na magtakda ng price ceiling sa bigas. Ayon kay DILG Secretary Benhur Abalos sa programang 2x2 ng DZRH, sa ngayon ay focus lang muna sila sa pagpapakalat ng sapat na impormasyon upang hindi mabulaga ang mga rice retailer.
Hindi po kami dahil nga minabuti na lang muna namin mag-information drive kasi mahirap sa lahat yung mabulaga ang lahat at marami pang hindi nakakaalam.
Oo.
Hindi nila alam ang programang ginagawa ng ating pamahalaan tungkol dito. Marami nagkatanungan kung kaya't niluwagan muna namin, no? At marami nga nagsarado, no? Pero yun naman, naliwanagan sila, nagbukas sila, tama rin kayo.
Nagbukas, opo. Opo.
Hindi lamang sila nagbukas, nagbenta pa sila ng mga stock para makatulong at kami po'y lubos nagpapasalamat po dito, no?
Aha.
So ganun lang, ituloy-tuloy lang po nila ito.
Magugunita na ayon sa DTI, ang sinumang mapapatunayang lalabag sa naturang kautusan ay makukulong at maaaring pagmultahin ng hanggang sa 1 milyong piso batay sa RA No. 7581 o ang Price Act. Samantala, pagtitiyak pa ng kalihim sa mga negosyante ng bigas sa bansa, ang umiiral na price ceiling ay pansamantala lamang at may mga hakbang pa silang gagawin upang matulungan ang mga ito bukod sa ipapamahaging mga ayuda.
Gawaan po natin, number one, ina-assure ng ating Pangulo, ng ating pamahalaan, ito'y pansamantala lamang, no? Talagang pansamantala lamang ito dahil tag-ulan na, papasok na ho ang harvest at yung mga import, no? Pangalawa, hindi lamang ito pansamantala lamang, yung kamukha na sinabi ko, may mga mekanismo ng dumarating ngayon. At pangatlo, hindi lamang ito'y suporta galing sa nasyonal, yung ayudang ibibigay. Lalo na dito sa Kalakhang, Maynila, nakipag-usap po tayo sa mga alkalde ng mga mayors at gumawa na rin po ako ng memorandum circular, no, sa DILG na baka po pwede since sila ay nasa mga public market. May mga umuupa ng pwesto yan eh, may mga kung ilang libo rin yan, baka pwedeng ilibre na lang ng mga lungsod.
At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.